Unti-unti nang nakabalik sa Pilipinas ang mga Pilipinong naninirahan at nagtatrabaho sa Gaza na sentro ng sigalot sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Sa katunayan, tinatayang hindi bababa sa pitungput pito na ang mga Pilipino mula sa Gaza nakabalik na ng Pilipinas habang pito naman ang Palestinian na asawa nito. Ngunit bago nakauwi ang mga ito, dumaan muna sila ng proseso upang tiyaking hindi kabilang sa militanteng grupo ang kanilang asawang Palestino.
Um, regarding the Filipinos uh, with the Palestinian spouses, there is a process, a, a clearance, which I'm not part of because this is done by our security apparatuses. They, not all Palestinians are innocent Palestinians, and uh, if there are security threats or security concerns regarding some Palestinians, then they would not get permission to leave. I have a feeling that if there are Hamas operatives, I have a feeling that also the Philippine government will probably not want them in the Philippines.
Samantala, binuksan ng Embahada ng Israel ang kanilang pinto sa media upang ipakita ang mukha ng nasa dalawang daan at apat na po na mga Israeli at iba pang dayuhan, kabilang ang dalawang Pilipino na hanggang ngayon ay nawawala mula nang maganap ang pag-atake ng militanteng Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Ipinakita sa media ang mga raw footage na makuha mula sa dashcam at bodycam ng mga miyembro ng Hamas, mga biktima, C C T V footages at social media accounts mula sa Hamas at biktima. May mga radio recording din kung saan ipinakita at pinarinig sa media ang ilan sa mga naging kaganapan noong October seven kung saan libo-libo ang nasawi, daan-daan ang nawawala hanggang ngayon. Kaya naman panawagan ng Israeli government sa militanteng Hamas na pakawalan na nito ang mga hawak na hostage, kabilang na dito ang sampung buwang gulang na sanggol at nasa mahigit walumpung taong gulang na matatanda. Iginiit ng Israeli envoy na sapat na dahilan na ito sa kahit anong gobyerno na maglunsad ng digmaan para protektahan ang mga nasasakupan nito at upang maisalba ang mga nananatiling bihag.
We remind again and again that we have two hundred thirty-nine civilians, also soldiers, but out of them mostly civilians, Israelis and foreigners, that have been kidnapped, which is a war crime, and taken into Gaza as hostages, haven't seen anybody since they were kidnapped.
This is a good enough reason for any government to launch a war to bring those people back home.
Bahagi ng kampanya ng Israeli government ay ang pagpapalabas ng mga poster para maisapubliko ang mga mukha ng mga bihag na pinaniniwalaang nasa kamay pa ng militanteng grupo. Ang mga teddy bears naman ito ay nakapiring ang mata ang sumisimbolo sa nasa tatlumpu't tatlong mga batang ginawang bihag ng militanteng grupo. Ayon sa Israeli envoy na ang nais lamang ng kanilang gobyerno na maging kahihinatnan sa sigalot na ito ay ang mailigtas ang mga bihag, tiyaking hindi na makapaglunsad ng kahit anong pag-atake ang militanteng grupong Hamas laban sa Israel at ang maialis ang mga terror facility o mga armas na gamit ng grupo laban sa kanila. Samantala, umaasa naman ang Israeli envoy na makababalik ng buhay sa kanilang pamilya sa Pilipinas ang dalawang Pilipino na kabilang sa pinaniniwalaang na hostage ng Hamas.
Actually, I just got a message just before we started this briefing, and I'm not sure what, but I got a message from the wife. So I have to speak to her. Um, my heart is with her. I really hope that the two will be found amongst the hostages that were kidnapped. I do not know, because we do not know what if they are being murdered or they are being kidnapped, because nobody has seen the two hundred thirty-nine kidnapped. Even the number is not certain.
Nagbigay naman ng katiyakan ng Israeli government na kabilang na sa malaking pamilya ng Israel na tinaguriang victims of terror ang mga naiwang pamilya ng mga Pilipinong nasawi sa sigalot. Ayon kay Israeli Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, may buwanang financial assistance at ayuda para sa pag-aaral ng mga anak ng mga Pilipinong nadamay sa kaguluhan. Dagdag ng Israeli envoy na handa ang kanilang embahada na tulungan ang mga naiwang pamilya para sa mga kakailanganing requirements at makatanggap ng ayuda kapareha ng natanggap ng mga pamilya ng Israeli national na pareho din ang sinapit. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.